What's up guys? Sa video na ito ay ating pag-usapan ang limang sikat na N B A player na nagkaroon ng criminal offenses outside of N B A. Pero bago tayo tumuloy, ipaalala ko lang na ang video na ito is for educational purposes only. Ito ay aking ginawa para sa kaalaman ng mga tao, hindi para pahiyain o humiliate ang mga taong involved sa video na ito. Maraming manlalaro ng N B A ang nagkaroon ng problema sa batas. Karamihan sa kanila ay mahilig lang mag-party at nagkaproblema dahil sa alak o recreational drugs. Gayunpaman, ang ilang manlalaro ay nagkaroon ng malubhang pagkakasala na humantong sa kanilang pag-aresto, at marami sa kanila ay mga high-profile na manlalaro at superstar ng N B A. Sa video na ito ay ating alamin ang limang sikat na manlalaro ng N B A na inaresto dahil sa mga criminal charges laban sa kanila. Una ay si Kobe Bryant na inakusahan ng sexual assault. Si Kobe Bryant ay isa sa mga hinahanga ang manlalaro sa kasaysayan ng N B A. Nanalo siya ng limang N B A Championship at isang regular season M V P at itinatag ang kanyang sarili bilang isa sa pinakamahusay na shooting guard of all time. Gayunpaman, isang taon lamang pagkatapos ng kanyang three-peat sa Los Angeles Lakers, ang superstar ay inaresto sa kaso ng sexual assault. Ang kasong ito ay isa sa pinakasikat na pag-aresto sa N B A nang inakusahan ng isang babae si Kobe Bryant ng sexual assault. Inamin ng N B A superstar na niloloko niya ang kanyang asawa, ngunit itinanggi ang mga kaso na pinaratang sa kanya. Si Kobe Bryant at ang babae ay nag-ayos sa isang sibil na kaso sa labas ng korte, ngunit ang mga detalye ay hindi na ibinunyag. Pangalawa ay si Draymond Green ng Golden State Warriors na inakusahan ng assault charges. Si Draymond Green ay isa sa mga pinakamahusay na defensive player ng N B A. Ngunit, hindi niya minsan mapigilan ang kanyang sarili at nasasaktan niya ang kapwa niya player, kaya siya ay binansagan na The Dirty Player. Sa katunayan, katatapos lang ng kanyang parusa ng kanyang sapakin si Jusuf Nurkic ng Phoenix Suns. Gayunpaman, hindi lamang sa N B A court umaatake ang Golden State Warriors defensive specialist. Noong twenty sixteen, inaresto si Draymond Green sa kaso na pag-atake sa Michigan, ngunit pinakawalan rin nang siya ay nagpiyansa ng two hundred dollars at pumirma ng isang plea agreement na may kasamang five hundred sixty dollars na multa at walang pakikipag-ugnayan sa biktima sa loob ng isang taon. Pangatlo ay di Jason Kidd na may multiple arrest. Si Jason Kidd ay isa sa pinakamagaling na point guard ng N B A, very spectacular palagi ang kanyang performance. Sa kasamaang palad, ang magaling na point guard ay nagkaroon din ng maraming problema sa batas. Ang unang pag-aresto kay Kidd ay dumating noong nineteen ninety-five sa mga kaso ng pag-atak, at ang huli ay noong twenty twelve. Siya ay inaresto sa kasalanang domestic violence ng kanyang pagbuhatan ng kamay ang kanyang asawa na si Jaumana, na nagresulta sa isang sugat sa bibig ng kanyang asawa.
Si Jason Kidd ay umamin ng guilty sa kanyang ginawang kasalanan at pinagmulta ng two hundred dollars at kinailangan ding kumuha ng anger management training. Ang pang-apat ay si Richard Jefferson na may kaso ring assault. Si Richard Jefferson ay isa sa mga pinaka nakakaaliw na manlalaro ng N B A sa kanyang peak. Sa kanyang panahon sa New Jersey Nets ay minarkahan ng maraming high-flying dunks at magarbong paglalaro. Gayunpaman, nagkaroon din siya ng problema sa batas. Ang N B A star ay naibalita na sinakal ang isang lalaki sa downtown Minneapolis sa pagbisita ng kanyang koponan sa lungsod. Dahil sa kanyang ginawa siya ay kinasuhan ng fifth degree assault. Ang panglima ay si Gilbert Arenas na inakusahan ng pagdadala ng hindi lisensyadong baril. Si Gilbert Arenas ay isa sa mga pinakakahangahangang manlalaro ng N B A noong two thousands. Bago dumating si Steph Curry sa liga, si Arenas na ang sumusunog sa mga kalabang koponan gamit ang mga clutch shot at three-pointers mula sa logo. Gayunpaman, bumagsak ang kanyang karera matapos siyang maaresto noong two thousand ten. Bumunot ng baril si Gilbert Arenas sa kanyang teammate na si Jarvis Crittenton dahil sa utang sa pagsusugal. At dahil sa kanyang ginawa nasira ang kanyang karir sa N B A at naaresto pa dahil sa pagdadala ng baril na walang lisensya.